Mo kapag di ka sumali sa Survivor Philippines Season Finale. Soon on GMA. Magsisimula pa lang mas napananabikan pang mga tagpo sa GMA Telenovela.
Madami dyan, Tintin. Ha? Ben, baka naman yung puro mahaba ang tinatanggal mo.
New Stars Level 5 sa Beverly Hills Celebrity Week Special.
Pati nga eh.
Katotohanan at pagbabalita. 24 oras. Bibiyag pa ang banta ng karahasan sa pagpapakilala ng bagong solo sa tumitinding tagsik. Titindi pa ang pakikipaglaban.
Ah, si Potato to. Ganda ng tsura. Hindi yung...
Sa gawain dulot sa aking kanya. Paano ba magagawang tiisin pakinggan kung ang mga lihim ay mailantad na?
Sira ulo talaga ito. Diba?
Hindi maitanggi ng damdamin sa
Babastusin kita dyan, gago. Joseph na lang. Tarantado mo. Umayos ka nga dyan. Haluan mo na lang picturean mo, gago. Sa birthday ni Tintin, punta tayo sa ano, Galileo. <laughs> Galileo. Saan yon?
Galilee.
Ay, Galilee. Ano,
Mm.
Magkano ba entrance doon?
spelling?
100.
Oh, ayan, tigwa 100 kayo. Ako na lang sa cottage.
Okay, tara, tara.
May iwan ka, wala akong pera. Ay, lilibre ka ni Ate Tintin. Birthday niya eh.
Ay, ako din, Tin.
Ay, ilang taon ka na? 15 ka na, Tintin?
Magpi-15.
Eh, hindi nga tumama yung tinayang ko eh.
Kailan birthday mo?
4:15.
April ano? Kailan ba?
Pwede doon magsaing. Ay, doon ba na sila nagsaing? Isa?
Hindi.